You have reached the voicemail box of.
Ayaw ako sagutin ni Joby. Magtatanong dapat ako mga dre kung meron siyang ano, no? Ano bang tawag dito? Coupon sa Wendy's. Kasi pupunta tayo doon ngayon mga dre. At kakausapin natin si, si Boss Mar, yung asawa ni Gina. Mga dre, kakadating niya lang galing Pinas. Nakailang punta na siya rito mga dre, no? Ah, naipicture ko na siya sa ibang vlog.
May tissue.
Pagkatapos, ah, ano bang tawag dito?
May tissue pa ba dyan?
Kasi ngayon lang na-settle yung resignation niya sa, yung retirement niya sa Pilipinas mga dre, no? Kaya for good na siya rito ngayon mga dre. Pumunta siya rito dati summer, tapos isang, isang buwan lang siya. Pumasok lang siya rito para maproseso yung pagka-P R niya mga dre, no? Pagkatapos after one month umuwi siya ng Pilipinas. Pagkatapos pagdating ng, ano ba yung dumating? January, December or January? Winter yun mga dre, no?
January.
January. Tapos isang buwan lang uli siya, umuwi uli siya sa Pilipinas. Tapos ngayon nga mga dre, kararating niya lang a few days ago. Dahil nga na-finalize na yung retirement niya. Yun, for good na siya rito. Nag-retire sa Pilipinas. Pagkatapos pumunta sa Canada para magtrabaho uli.
<laughs> Nasaan yung susi?
Andito sa akin.
Hmm.
Wala bang hiring sa inyo ngayon?
Wala. Hanggang October wala.
Ganon. Hanggang October. Bakit? Ibig sabihin,
Hindi ko alam, hindi ko alam kung kasi wala pang anong slow down eh.
oh, oh, dalawa lang sila.
Ah, wala naman si Gaisa hindi sumama. Ba't wala si Gaisa?
Bagpagte.
Yun, welcome back.
Ayaw niya? Ayaw niya?
Nilalamig kayo ah.
Malamig ah.
May, eh, may ano ako, may ubo ako, o kinanakit din.
Mamaya lalamig mamaya eh.
Pag sumama.
Ah,
Ito dyan kulkulong.
Mam
ba't ayaw niya?
Nakakumwara.
Ay ah.
Nakita ko yung si Gaisa dito nung nakaraan, oh. Kasama yung boyfriend niya.
<laughs>
<laughs>
Siguro sa ano, hindi mo sila nakita sa plaza. Nung ano, nanood sila.
Oo.
Nanood sila sine kasama yung barkada nilang bading.
Ah, bading ba yun?
Bading barkada niya.
Si Carlo two to ten pa rin.
Doon na siya sa production.
Production na siya. Agwa ka no, para, pares na daw kayo ng ano next week ah.
Ah? Bakit ano nangyari?
Ano na?
Pares na daw kayo ng ano, shift.
Schedule?
Next, Carlo.
Sino? Overnight na siya?
Overnight na daw.
Wala ka bang ano, part-time pag Friday?
Wala.
Ah, ah okay, kala ko mag part-time ka pa din pag ano.
Sabado, Domingo. Ay, sab Sabado, Linggo.
Bukas.
Oo.
Bukas siya sa Sunday.
Pag mag-overnight siya, magustuhan niya sa overnight kasi eh, mas mas okay, no?
Pabanji-banjing lang.
Walang boss.
Ah, mayroon naman, nandiyan
Plus two, two,
Patulog-tulog.
naman sila.
plus two dollars pala kayo pag overnight.
Yeah, plus two dollars.
Ayun.
Nag-start ka na mag-training?
Diba?
Hindi ba? Hindi ko nakunan yung asawa mo sa labas. <laughs> Oo. Baka may shoutout ka na nanonood sa atin sa Pinas.
Shout out sa mga Bicolano.
Ayun oh. Kababayan pala kita. Oo. Oh.
Albay.
Pero hindi pa ako nakapunta ron ah. <laughs> Hilaw. Oo, si mother, sa mother side. Nakakaintindi ako. Oo.
So, naintindihan mo kami kanina dyan.
Ah. Hindi masya, hindi masyado, oo. <laughs> Yung mga dre, kapitbahay ko sa Barkley, mga dre, no. Dito pa kami nagkita. <laughs> Saan kayo nagbike?
Sa C D N, tapos sa Buret.
Oo. Kaninong asawa yung naka ano, yung naka-electric bike? <laughs> Oo. Sabi ko, nag-cheat ka, electric bike ka. <laughs> Kala ko saan kayo galing eh. Battery. Pag nasira yung battery, oh, baka magawa ko ng paraan. Oo. <laughs> Yun, shoutout sa mga Bicolano. Villanueva? Oo.
Oh, ba't di mo, di mo sila kinuhanan doon?
Oo nga, dun eh. Hindi. Kasi baka ayaw nila ba? Nakakahiya. O sige, sige. Nandito kami mga dre sa Wendy's, no? Parang malabo yung camera ko. Ano? Oh, oh.
Abangan namin ang mga vlogs ni Mister Rice.
Oo. Salamat ha. Mukhang dyan pa kayo kakain. Oh. Baka mo siya shoutout mister mo. Okay lang ba sa kanya mabidyohan ko siya? Oh, sige, tara. Hindi ko sila nabidyohan kanina.
Pan, pan mo
Oo. Nahi nahihiya kasi ako pag ano.
Subscriber mo yun eh.
Sabi niya nga, oy, dito pa kita makakita, Rice.
Hinahanap namin, hinahanap namin kayo parate.
Oo.
Sa, kasi alam namin ito yung mga tambayan nyo, yung dun sa ano, sa Tim Hortons.
Oo. Oh.
Ay, hindi natin nakikita si Rice dito. Ano pala yung ano mo?
Sir, sama ko daw kayo sa vlog. Sabi ko kanina nahihiya ako eh. Kako, ako baka ayaw makasama eh.
Si Lodi.
Oo.
Sabi ko nga sa, sa wakas eh.
Dito pa magkikita.
<laughs>
<laughs>
Pwede, pwede naman. Shout out.
Ah, mga taga Bulacan, mga
Bulacan.
Oh, yun, Bulacan pa eh. Kayo sir, saan kayo?
Sa sa Baguio.
Baguio.
Ah, sa Baguio naman kayo.
Ah.
Oo.
Ito, ito mga taga taga Bicol.
Kami, mga Bicolana.
Oo. Magkaka magkakaiba, no? Mga Ilocano lang mga solid talaga. Oo, sila-sila nag-aasawahan, no?
Oo, di ba si uh, si
Hindi, pero
<laughs>
kaya
puro, puro, puro kami B, pare, puro kami B. Bulacan,
kaya na
Oo nga, no?
Baguio, Bicol.
kaya naiintindihan ko si misis mo kapag ano eh.
Oo. <laughs> Oo, no?
Oo.
Taga Bicol din siya. Kaso, hindi
Oo, magkaba hindi pa ako nakapunta. Nakakaintindi lang ako konti, yun.
Ah, nanay, okay.
uh, mother.
Oo, sa mother side, mga lola.
Mga sir, thank you sa inyo.
Uy, thank you ah.
Oo, thank you, thank you.
Next time ulit.
Oo, sa ulitin, ingat kayo. Ingat.
Ingat, ingat.
Sige, thank you.
<laughs>
<laughs> Oh.
Just click here.
<laughs> Yan, oh.
Please like and share.
Oh, thank you, sir. Thank you. Yo, mga Dre, no? <laughs> Thank you, mga sir, ha, mga ma'am. Maraming salamat sa inyo. Mga kapitbahay po natin yan dyan sa ano, sa Barkley. Dito pa kami nagkita-kita, mga Dre, no?
Itlog, yung tray ng itlog, hindi kay karton yun, di ba? Tapos doon mo i-wrap nyo. Wala.
Mga Dre, pa, mga Dre, papunta na ba kayo rito sa Canada? May papaalala sa inyo si Joby, may napanood daw siya.
Mm, wala. Hindi, ito na nga to.
Ha? Di ba may napanood ka?
Oo.
Oo.
I-declare lang ang mga uh, dadalhin.
Dadalhin.
Kausapin mo sila. Dito. Dito ka tumingin.
Hindi pa, hindi pa ako rin. Mamaya.
Mga Dre, may napanood daw siya. Kasi yung Pilipino na two years nang nagtrabaho rito, tapos umuwi ng Pilipinas, under ano siya mga Dre, no? T F W. Hindi siya nag-declare. Tapos bumalik siya rito, may chicharong baboy, maraming yosi, may penalty siya, may mga delata pa.
Dilata. Dilata na corned beef na Argentina, no?
Oh.
Hmm.
Magkano ang fine niya?
eight hundred.
eight hundred ba yun, no?
eight hundred dollars.
Oo.
Yun yung sinasabi, yung pinapanood din natin kanina.
Oo. Kasi kahit isa wala siyang dineclare.
<chuckles>
Yeah.
<laughs> Wow.
Yun ang mali niya.
Kaya nakuha, kaya nakuha. Iniwan.
Ikaw, Boss Mar, wala ka bang ano?
Wala, oh, clear ako, clear eh.
<laughs> Clear?
Declare lahat. No, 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 no. <chuckles> Para
Hindi.
Hindi mo naman tineclare.
para hindi ka ma kuwan. Hindi 'pag maramihan ide-declare, pero kung konti-konti lang, wala rin, okey lang yun.
Okay lang. Oo. Yun nga masakit mga Dre kung T F W.
Hmm.
Tapos sabi nga, tapos magsisinungaling ka pa sa mga ano, sa immigration officer.
Oo, record ka na yun.
Oo.
May record ka na yun.
Mas magaling pa sila.
Lalo kang madali.
Magkakaproblema kayo. Boss Mar, di ba retired ka na?
Oo.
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 Anong masasabi mo na nag-retired ka sa Pilipinas tapos pupunta ka sa Canada para magtrabaho?
Tapos?
<laughs>
<laughs> Oo, mas maganda dito, magtrabaho.
Sabi, mag- dito rin ulit ako magre-retire daw.
Oo. Oo, para magre-retire na naman sa work dito.
Oo.
Retired sa Philippines, dito na naman.
Pero makukuha mo na yung pension mo sa Pilipinas.
Wala pa, processing pa lang eh.
Processing pa lang.
Ganon naman, sabay ganon.
three to five months.
Gano'ng katagal yun, no?
Oo, kasi marami pa hindi naman ako, marami ka pang sunod-sunod na pinopondohan.
Siguro five months din. three to five months.
Ganon naman yun by quarter na may pinopondohan.
Oo.
Hindi 'pag kuwan mo, makuha mo agad, wala.
Pero kung nasa Pilipinas ka, nag-retire ka, hindi ka na magtatrabaho talaga.
Wala na dun, papetik-petik ka na dun 'pag nasa Pilipinas ka.
Okay na yung ano, no, retirement.
<chuckles> Kung nandun.
Pag dito, mga Andre,
<laughs> Masaya.
Mag-work ka pa rin.
<chuckles> Oo.
ibang usapan dito. Kailangan dito trabaho at pera.
Hmm. Mhm.
Kahit retired ka na.
Mm.
Oo, mas magastos, di ba? Pag retired ka na, tas walang pumapasok na pera sa'yo.
Wala. May stress ka lang.
May stretch ka. <laughs> Stretch.
Stretching. Nabibinat. Yun.
Gusto mo bang kape?
Ayoko.
Hmm.
Ah, oo nga pala, hindi ka na pala nagkakape.
<laughs>
Wala. Why?
Eh, kasi ang dami niyang nararamdaman sa tiyan-tiyan niya na
Oh, parang tiwarin niya.
Kuma- Kumukulo yung tiyan ko eh.
Hmm.
Hindi, t- totoo yan mga Dre, no? Ah, yung sa pagde-declare nyo ng mga dala-dala nyo mga Dre, no?
pag wala nang pila, bakit may pila?
Kasi, oh, baka maapektuhan yung ano nyo, yung pag, pagpasok nyo sa Canada.
Paalala lang.
Ang masakit doon, yun nga, magmulta kayo ng pera na hindi nyo pa kinikita. Di ba?
Yun, kinuha pa lahat. Wala siyang dala dito.
Ayun, kinuha pa lahat mga Dre, no?
Kinuha lahat?
Oo, mas maganda na lang kaysa magbabayad ka. Iniwan na lang.
Akala ko talaga, pagluto, pwede.
Pwede. Hindi, basta meat, hindi pwede.
Meat.
Even, even chicharong baboy, mga Dre.
Preserve yun eh. Hindi pwede.
Kahit chicharong baboy, hindi pwede. Di ba?
Oo.
Eh, oh.
Hassle talaga.
Nagbayad pa siya, kinuha pa nila.
Oo, wala siyang na,
Hmm.
Shit.
wala siyang nadala dito.
Du- doble pa yung ano.
Kaya nga.
Pag dineclare mo naman, mga Dre, pag dineclare mo yung mga yosi, parang may allowed kung ilang packs lang eh, no?
Ang laki-laki nung pinambili mo doon sa Pilipinas.
Oo.
Dalawa lang.
O, dalawang packs, mga,
Two rims lang.
Oo.
dalawang rim allowed. Pero pag hindi mo dineclare, kukunin nila.
Um, kanina, ano, ilang kilo yung tuyo na sabi?
Hmm.
Yung dry, fifty, fifty
fifty. Oh, fifty kilos.
Oh.
kilo.
Tapos hingi pa daw yung dried fish na
Hindi, hindi, joke lang, joke. <laughs>
fifty, forty, forty yung narinig ko.
isang kahit
fifty, di ilan lang allowed sa isang bahay, twenty-three kilos, tapos fifty.
isang lang.
Di dalawa.
Hindi, kahit ilan daw, kahit isang luggage yung dried, dried
No. For, yung daing.
Ah.
Dried fish, uh, I think forty.
fish mo, okay lang. Oo.
Ay, hindi ko alam.
Pwede dried fish?
Oo.
Yun nga yung pinapanid mo kanina.
Allowed yun. Allowed ang dried fish kahit ilang ilang
Allowed, pero may may certain na
May tax.
luggage.
kilo.
Ah, may certain kilos.
Oo.
So, yung ano lang ang bawal.
Pero hindi ko na ano,
Yung mga animal product. Yung mga, oh, mga
Kahit nasa,
mga meat.
poultry, tsaka meat.
ano, kahit nasa kamay.
Kahit corned beef.
Corn beef hindi pwede, mga
Oo.
Corn beef nga yung kinuha niya na Argentina.
mga mga dilata hindi pwede.
Oo.
three thirty or four thirty, pwede ka nang magpahinga.
Pero ang hirap kaya tapusin
Ah, oo,
Oo.
yung ano, pagka
hintayin mo yung five thirty
Killing time na,
marami kang ano,
na out.
killing time.
pagka marami kang check out, D J Tinarigat.
Yun lang.
Oh my God.
eleven check-outs, ten check-outs.
Akala ko, ibig sabihin may quota kayo kung ilang kwarto.
Oo.
Yes.
Pag natapos mo ng mas maaga, pwede ka na magpahinga, pwede ka na umuwi.
Yeah, pwede ka na umuwi.
Hindi.
Hindi ah,
Ah,
No, no, no.
hintayin mo yung time mo.
hindi pwedeng umuwi.
Ah, ganun pa din.
Wait mo yung five thirty na out mo.
Oo, killing time na.
Okay.
And pwede, pwede ka magpahinga dun sa may, may,
Pero posible ba na matapos mo sa bago ka mag-time yung ano sa'yo?
oo. Pero minsan kasi yung mga nag-stay over, hindi si, doon ka kukuha ng ano mo, hindi ka, pag, oh, hindi sila pag
Oh. Malilinisan.
Hindi sila magpalinis minsan.
sabing mag-ano sila, eh doon ka, ah, ano,
Ilang oras ka ba duty doon?
Ilang oras?
Alin? Eight hours, di ba?
Jumujut, eight hours din?
Eight hours, eight hours.
Ang tanong, gaano ka kapagod?
<laughs> Yun lang.
Parang ano, uh, uh, yung pagod mo sa isang linggo siguro, two weeks yung pagod niya doon.
<laughs> Oh, oh, nya doble.
Ibig sabihin, doble.
Sa two days. Ay, ako wala man.
Hindi, ito kasi mga dre si Missus Dati nagtrabaho rin sa hotel yan.
Siya rin, pagod din niya.
Yeah, Holiday Inn Express.
Oh, sa Holiday Inn Express.
Pagod, pagod.
Hindi niya na daw maigalaw yung kamay niya mga dre, no?
Yeah.
Ako nga, hindi ako
Pag
Kasi ang hirap.
ma...
kumakain siya mga dre, hindi na siya makasubong ganun. Kaya ganun ang kain niya, oh.
Ako nga, hindi ako makabangon, guys. Ah, inaano ko ni guys.
Kaysa, hilain mo ako, sabi daw.
Kasi,
Kahit pag ano ng, ng damit ko na, na-try si guys, nag, nag-angat ng ano.
oo, nang, na, kasi itong mga to,
Hindi ka na maka... Bakit ano bang ginagawa?
Paano mo? Anong ginagawa?
Hindi kasi, di ba, pag
mag-vacuum ka,
Oo.
ililip mo, ililip mo yung ano,
mag-ano, maglilip ka, am-amin.
Kama.
Yeah, I know.
Lift mo, lift mo siya.
kama, syempre ililip mo, ta, i, ano mo, syempre, eto, pag
Ay. Tapos di banyo, ah,
Oo.
ilang, ano, mababacuum ka lahat.
kung kunam di am-amin. Mm.
Eh, bakit gusto mo pa?
Ay, hindi kayo meron mag-shortcut.
Oo, wala bang short?
Ano hindi pwede, may so,
Hindi pwede, may supervisor.
Oo, lahat din, oo, automatic lahat din.
i-check nila. Ano ka? I-check nila kung may dusting or ano ah, kung malinis yung ano mo ah.
Pero, may mabait naman yung, sa akin minsan, ah, pag, ano, pag Sunday, ten, ten rooms.
Hindi, ilang kwarto ba sa isang araw? Pag Sunday, ten. Pag week,
Ay, konti lang kasi sa akin noon fifteen kasi ang quota namin eh.
Hmm.
eleven ang ano namin, quota namin.
Wow. <laughs> fifteen?
eleven.
Yeah.
eight hours.
eleven rooms.
twenty dollars per hour.
Pag hindi mo natapos yun within eight hours,
twenty-one.
twenty-one dollars per
hindi
Wala na.
hour.
kumpleto yung uh, ano mo, oras mo.
Ah.
Kung lumampas ka man, hindi overtime yun.
Ang dami nung fifteen.
Yeah.
<laughs>
Ibig sabihin, dapat, ano yun? Parang kalahati, parang ano, kalaha, within twenty minutes or twenty-five minutes, matapos mo yung isa, parang ganon.
Oh. Sa isang kwarto.
Dapat, sana. Kaso minsan,
Hindi mo ma, hindi mo matatapos.
Ah, yes. Kailangan anuhin mo yung oras mo, no?
Hmm.
Sa
kaso hindi mo
Time management
isang,
matatapos lalo na, la,
din.
hindi, twenty minutes sa isang kwarto?
mahirap pag check out eh.
Hmm, marami.
Oh, yeah.
Lalo na pag madumi.
Yeah.
So, half hour, at least o one hour?
Eh kaya nga, yung fifteen rooms, imposible, di ba?
One hour daw.
Hindi nga eh. Kaya nga doon
At least kung one hour, siyempre,
O kung one hour, at least di mga dapat pitong rooms ka lang, di ba?
kaya nga dati nga hindi ko ma kasi kung walang check out, okay naman dahil ano lang.
bakit hindi nila ibaba naman? Di ba alam nilang mahirap? At least seven or eight, di
Hmm.
Hindi, kumbaga tinuturuan ka, sila parang tinuturuan ka nga nila na ano.
ba?
Yung time mo, 'di ba?
Oo, na, na mag-magic ka.
Kung gaano ka kabilis na maglinis ba, oo.
Parang piecework, no?
Para lang ma-meet mo yung quota.
Oo.
Parang piecework, no?
Pero na triny ko din naman ng imagine pero
Mahirap.
Oo.
mahirap.
Nag-try din kami ganun.
Mahirap.
Mga walo sana pwede.
Hindi mo talaga.
Mga gano'n lang, lang.
Yeah, walo, okay.
Kasi magbe-beddings ka, ang lalaki,
Para ma-clear mo.
Mahirap daw sa hotel mga dre, no?
ang laki pa ng ano.
Marami nagsasabi mahirap sa hotel.
Pagod-pagod ko.
Hmm.
Pero yung iba naman okay lang sa kanila.
Kasi ang lalaki pa yung bed, 'di ba?
Siguro nakuha na nila yung technique, di ba?
Lalo na pag malaki pa yung bed, yung king.
Hmm.
Tapos dalawa pa ang bed.
Oo.
Ako double-double.
Oh. Double-double na bed ka, di palitan mo yung bedsheet lahat yun.
Double-double, Mars.
Dalawa, ah, siyempre, oh, dalawa, dalawa.
Ibig sabihin wala kayong kapartner talaga, isa lang.
Wala.
Wala.
Tapos, ah, dala-dala mo yung cart
Kota talaga, kota.
Ang hirap.
mo na nandun yung bedsheet, yung
Ang laki. Sabi ko sa inyo, pinipicturean ko, sinisend ko sa kanila eh.
Dalan mo yung yung nandun yung sabon, yung mga towel, yung mga garbage mo, yung mga lahat.
Gaano ka katagal nagtrabaho doon, madam?
Mga ilang buwan din. Kaso medyo oo, kasi 'di ba naka-E I ako dati?
Ay, buwan ka lang noon.
Gaano ka nakatagal doon, Gina?
One, two months na nga ta.
Hindi. Three months na ata.
Tatagal ka pa, mga one year, ganon?
Hindi ko alam.
Ah, hindi.
Ah.
Hanggang December pa yan.
<laughs>
Oo.
Mahirap, mahirap.
Mars, alalami December, ah, Christmas yun.
Hindi, kung, kung may ibang choice kang a-applyan, alis ka na sa hotel. Dahil sa hirap ng trabaho.
Oo, ah.
Ganyan yung cart namin, ganyan. Puno, puno yan.
Malaking cart.
Anong hotel yan?
Pa, uh, favor.
Ayan, ano yan, Mars?
Sa room.
Ay, mga kwarto, pag nag-check out sila.
Oo.
Sa kalit kong ton.
Mahirap nga, no?
Tapos puno yung cart mo na ganyan, hindi mo
Cart mo, ya ilagay i
Ay, kaya pala yung sinasabi niya ito.
makikita yung daan mo.
Oh, tulak-tulak, oh.
Oo, dito as in.
Mga dre, part-time lang ni Gina yun, ha?
Kasi it i-ano mo sa ipasok mo sa elevator para yun na.
Hindi. Totoo yung mga dre, no? Part-time lang yun.
Two days.
Oo, two days, Sabado at Linggo, no?
Mm.
Eight hours.
Mahirap kaya.
Seven days.
Seven days ako nag-work.
Seven days. Pero ngayon, malapit na hindi, mga dre, kasi nandito na may kapartner na siya, eh. Ang
Dumating.
Sana.
tagapagtanggol. <laughs> Ang superhero.
Sana.
Si Joby.
Huwag mo nang tanong. Trabaho ko walang angal.
Mga dre, malapit niya na makuha yung sasakyan niya, no? Pupuntahan natin yon.
Yeah.
Tapos, pag kumuha rin sila sa sasakyan, <laughs> kasi may driver na eh.
Oo, may driver na.
<laughs> Mas madami na tayo ngayong ano, magagala, mga dre.
Magkokomboy.
Oo.
Ikaw, madam.
Hindi ako magdra-drive.
Ah, passenger.
Passenger.
Passenger lang ako, mga dre, okay?
Passenger lang, reklamador pa, di ba? <laughs> Tuturuan ka pa kung saan magpa-park. <laughs>
Iba.
Ito, parang si Robin.
Bakit? <laughs> Narinig yun, di ba kung ano sabi niya? <laughs>
Passenger lang daw.
Ayos siya.
Ayaw, ah, ayaw mag...
Kinukuha na nila.
Oo.
Hindi, ang maganda doon, ang maganda sa tip, may note pa, di ba?
Kasi yung iche-check nila kung ah,
Kaya yung note ang nakakatanggal ng pagod eh.
Ayun nga.
Tsaka twenty dollars.
Halos fifty yan.
<laughs> Halos fifty yan, sabagay, dami coins, no? Sana lahat ng may ganyan, no?
Yeah, dapat ganyan.
Nagtitip.
Oo.
Yung iba eh, galit pa eh.
Wala lang.
ang nakakainis yung pagbukas mo ng, eh, kunwari check out, di ba?
Labas na lang.
Pagbukas mo eh, lahat nandun sa floor yung <laughs>
Kahit sa banyo, Mars, yung mga, yung mga towels, oh my God.
Ang alin?
Di ba ganun ginagawa natin pag nag-hotel tayo?
Oh, eh, wara-waram lang tayo nakakuan.
Hindi naman, inaayos din naman natin.
Hindi, bagang ko ba? Oo, oo. Sabi mo nun, ay, ano, hindi, ganyan lang yan, ganyan, sabi
Oo.
Oo.
niya.
Oo.
Oh.
Ga- ganun din ginagawa. Gumaganti ka, gumaganti. <laughs>
Sa ba, lalo na pag,
Kasi para may trabahuin nila, di ba?
Oo.
Ito naman parang
Hindi, joke lang yan mga hindi, joke lang. <laughs>
kaya sabi ko,
Lagayan ng ano.
Ano yan, Brad?
Madre.
Amen, Dre. Mukhang may pagkain pa kami ah. Nagdala ka pa ah.
Oh, masarap to. Oh.
Ano yan?
Huwag ka na mag- nag-abala ka pa, pre.
Oo naman.
Ano to?
Ano ba yan?
Tanan!
Ga- galing sa downtown mga Dre. Galing sa downtown.
Ano yan?
Ay.
Sigaw.
Galing bang New Jersey to?
Yun.
Ayaw, pwede nang kainin.
Ay, no, pakwan, no.
Yeah, matamis ah.
Ayan.
Wala na, puro prutas na lang kakainin ngayon ni Jonah. Ha?
Pinagdadakal mo iwan ah.
Ah, ap- apay ta nag-cholesterol ka?
Ano, slight lang.
Slide na.
Slight lang.
Sa kakasa, alam mo,
Medyo lang.
Ah, tama anak.
sa kaka-stricto mo ng kainin niya.
Medyo lang. Hindi, oh, masarap kumain.
Eh, eh ba't ano, ano sabi sa liver mo?
Hindi kasi, di ba, mataas sa alcohol.
Liberosis na. Ha?
Mataas sa alcohol.
Ah, kasi nag-inom ka nung ano.
Oo, nag-inom dire-diretso yung inom mo yun eh.
Oo.
Hindi, di ba, nagpunta tayo nung ano.
Kay, alam mo may ano ka,
Oo, mga dre, nung nag-camping kami. Nung sumunod na araw, may check-up siya.
kila Brenda, oo.
Ay, mali yun.
Ah, hindi pala, kila Brenda. Oo.
Madedetect pala yun, ano?
Mali yun. Nag-inom ka tapos may check-up ka.
Natural, kasi nandun, nandun pa yung ano mo.
Yeah, sabi ko, inom pa. Ah.
Anong check-up yun? General check-up?
Hindi, blood test lang yun.
Blood test.
Blood test? Ah, makikita sa dugo.
Oo, oh, blood test yun.
Oo. Oo.
One day after, eh, okay pa naman sana. Kaso lang.
Ang binigay natin mo?
Ba't ang laki?
Hindi, huwag mo pupulin.
Meron dyan.
Ano na.
Ah, hindi ko pa ano yun na ano sa bahay na. Try ko.
Ba't, ba't eto dala mo? Kala ko galing New Jersey yung tita mo. Ha? Hindi ba sa Davao?
Oh.
<laughs>
Meron sa
Durian coffee? Ilan ang ano? Baka may total fats. Tingnan mo ha. Oh, five point five ba?
Hindi, okay to.
Oh. Kasi, ano ba sa'yo? Cholesterol ba yung sa'yo? Ah, okay.
Cholesterol, madali lang yan.
Sorry, so, sorry.
Kumain ka lang ng maraming lobster.
Zero cholesterol.
Yeah.
Mag-exercise lang kayo na madalas. Ha? <laughs>
Ganun, ganun lang.
Kita mo tayo. Wala man siguro ko na.
Dalasan nyo lang exercise. Oo. Wala, mawala yan. <laughs>
Wala lang pambiling bigas pero pag may alak, okay lang.
Yung Alfonso.
three seventy.
Ano yun?
Ba't kaya ganun, no?
Oo, kahit wala nang pambili ng bigas, pag alak, mayroong pera.
Okay, ba't kaya ganun? Naiisip namin sa Pilipinas, ba't parang mas kontento na yung mga tao sa Pilipinas?
Dito hindi mo kontento.
Kahit, kahit ano, kahit maliit yung sweldo, di ba?
Oo, doon okay na. one hundred, uh, one hundred peso a day.
Oo.
Okay lang.
Sapat na. one hundred fifty a day.
Oo, di ba?
Tignan mo si Jane, yung asawa ni Maricel, one hundred fifty a
Tapos, tapos dito mga dre,
Oh, yeah?
day.
pag isang trabaho, pinag-uusapan nga namin mga dre, no? Pag isang trabaho, parang kulang na kulang.
Wala akong five dollars ko.
Kaya ganun, no? Baka magastos tayo, kaya kulang isang trabaho.
Hindi rin.
Ha?
Kung isipin mo, hindi rin eh.
Hindi, teka lang si Joby, tinan mo yung mukha niya kasi magastos kasi ito eh. Bumili siyang blower eh, limandaan eh. Ha? <laughs>
Ah, ano sabi mo nga, straightening?
Hindi naman tayo magastos.
Okay lang, tama-tama lang.
Hindi naman sa pagkain.
Hindi naman. Hindi, totoo mga Dre, no? Pinag-uusapan namin, but sa Pilipinas, parang ano, parang relax mga Dre. Kahit, parang kahit kapos yung pera, parang okay lang, no?
Okay lang.
Parang okay lang, ganun.
Pag may alak, masaya na.
Pag may shot, okay na mga Dre.
Ano, shot dyan. Pag ano, shot dyan.
Naalala ko yung may nag-comment, no? Sabi niya, utang ka lang ng utang, bro, hanggat may nagpapautang. Pag tadtad ka na ng utang,
Bayaran.
Stop na.
mag-file ka ng bankruptcy.
Hindi, marami gumagawa na.
Yung kasama ko dati si Sri Lanka sa Saudi, mga Dre, no? May kaibigan daw siya. Ah, uh, namumroblema kasi ang daming utang mga Dre, no? Tuwing bayaran, namumroblema siya, no? Kung saan siya kukuha ng pambayad. Eh, kumbaga, parang may umilaw daw sa ulo niya. Ba't papasakitin ko yung ulo ko sa pagbabayad? Di pasakitin ko yung ulo nung naniningil.
Tama. Tama. Bakit siya ang masakit? Pasakitin mo yung naniningil.
Kaya pag may naniningil eh, wala akong pera. <laughs> Di ba?
Pero walang magagawa.
Oo.
Wala, siya na naman magagalit siya. Siya yung magagalit.
Di kawawa yung may ano, pinagkakautangan, mami.
Ikaw na sinisingil, sabi mo wala.
<laughs>
Siya yung may stress.
Sa palagay nyo, <laughs> huwag niyong gagawin yan, ha? <laughs>
Pero maganda nga naman.
May tama ba?
Tama.
Oh.
Tama siya.
Isip ko ng isip, saan ako kukuha ng pambayad? Oh. Eh di, sasabihin ng maniningil, saan ko kaya hahanapin yung may utang sa akin? <laughs>
Siya yung sumakit ng
Huwag niyo gagawin yan. <laughs>
Ayos lang yun.
Madre, hindi. Tinatanong nila ako kung ano daw pinasalubong ko sa, sa Pilipinas, sa mga kamag-anak ko, no?
Kamag-anak.
Sabi ko mga dre, pinapila ko sila isang pila. Tapos binigyan ko tagti ten thousand. Pila kay pila, isang, <laughs> isang pila lang, ha? <laughs> Ayaw maniwala eh. <laughs>
Nagulat ako.
Bakit?
ten K ka mo.
Oo.
Isang tao lang yun. Pila mo.
Sarap pumila, no? Pipila dito ah.
Hindi, joke lang yun mga dre, joke lang.
Baka one K pwede.
Eh, ubos yung pera mo doon. <laughs>
Pera ko ba?
Oo, mahirap. Green kasi at saka black ang meron.
Black lang ah, akin na
Maganda din yung green. Yeah, parang maganda.
Black na lang, ito lang.
Para kang nasa, hindi pang driving lang to be. Hindi yung pang,
Pwede na siya mag, ano, mag, mag long drive.
Hindi, pang driving lang, oh. Pag pinabasa mo, hindi niya pa rin mabasa kahit malapit. <laughs>
Driving talaga.
Oo.
pang malayuan kasi to.
Oo.
Oh, hindi pang malapit.
Long distance vision to.
Ah, lalong nadagdagan yung ganda.
Oo. Yan.
Wala si madam ah.
Kahit doon na.
Uwi na mga dre, no?
Nabasa ko yun.
Ano?
Lalo daw siyang gumanda.
Oo? <laughs>
Lalong gumanda eh.
Uy, hindi, ay tumanda ba? Kasi tatanda ko pa.
Ano, lalong tumanda? Ano ba, gumanda o tumanda? Ah, okay. Kala ko lalong tumanda. <laughs>
Parang alam ko tumanda eh. Kasi lumalabo ang mata eh. Lola. Oo. Kaya nga, eh. Saan kayo nag-park?
Dito.
Dito na tayo dito.
Wala si madam, nakaano pa eh. Oh, picture. Oh.
Eh, tayo muna.
Oh, Jonah. Hindi, pipicturean ko kayo. Oh. One, two, three. Okay.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.